So dito mga buting-ting, testing natin. Yun o, walang tubig. Kahit dito wala din. Pero pagdating sa lavatory, oh, mayroon. Yung linya nila isa lang. So yun ang ating i-troubleshoot yun dito. Baka dito lang yun o kaya dito. Okay. Try muna natin tong gate valve. Yan. Bago natin katingin to. Kasi dito nakakatuloy yung tubig. Pero pagdating dito wala. So katingin na natin to dito. Yan. Nilinis natin. So dito natin kakatingin. Gamit ang ating pangkating. Dito tayo para mayroon pa siyang uh, mawiwild pag nilagyan din ng coupling. Yan. Tingnan natin kung oh. Oh, mga buting-ting oh. Nag-close. Yan oh. So nabarahan. So yun. Gamit ang ating barina. Ito, barina natin. Yun. Yun, yun. Lang. Lang. May tubig na. Mabas na yung tubig eh. Yun, may tubig na oh. May tubig na. Diba? Oh, dumaloy ng tubig. So yun lang talaga. No? Sarado natin maigi ito. Para maubos yung tubig. Grabe. Nag-close. So ang gawin natin, coupling lang tayo. Yan, kukuplingan lang natin yan. Ganyan. Tapos tudugtungan natin to. Ganun lang mga buting-ting pag-repair nito. Yun talagang hinala ko dito eh.
One eternity later.
Yan, buksan natin yung valve. Tamang bukas lang. Dito meron na. So check natin dito yung ating ginawa. Ayan. Buksan natin. Yun. Meron na. Shower. Yun. Meron na rin.
Yan mga kabuting-ting, oh. So, yun lang ang problema nun, yun, yun dulo. So, ganun lang mga buting-ting pag-trouble ng mga P P R. So, yun lang. Maraming salamat.